Sinuspindi na ng Land Transportation Office o L T O ang lisensya ng driver na isang S U V na sumalpok sa isang bangko sa Quezon City noong nakaraang linggo. Si Sheena Torno para sa Balita.
Pinatawan na ng siyam na pung araw na preventive suspension ng Land Transportation Office o L T O ang driver ng S U V na umararo sa isang bangko sa Barangay Pasong Putik proper sa Quezon City noong Disyembre twenty-eight noong nakaraang taon. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, naglabas na rin sila ng show cause order laban sa driver at babaeng rehistradong may-ari ng Toyota Fortuner. Ito'y upang makapagpaliwanag kung bakit hindi dapat managot sa paglabag sa Joint Administrative Order twenty fourteen dash zero one kaugnay ng reckless driving at paglabag sa Section twenty-seven B ng Republic Act four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code. Sa pamamagitan nito ay maaari ring tuluyang makansela ang driver's license ng S U V driver. Ani Mendoza, nakatutok ang L T O hinggil dito upang malaman ang punot dulo ng insidente. Sa Enero ten, pinahaharap ang mga ito sa L T O N C R Office sa Quezon City. Ito ay may kaugnayan na rin sa ginawang investigasyon ng Philippine National Police na sa ngayon ay nakakulong ang driver ng S U V na nahaharap din sa hiwalay na kaso. Una na rin katwiran ng driver na hindi niya napigilan ang sasakyan kung kaya't sumalpok ito sa bangko. Dahil dito, isang bank customer ang nasawi habang anim na individual ang nasugatan dahil sa insidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang L T O chief sa pamilya ng nasawing biktima. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.